Ayun guys, good morning everyone. Ayun nga pala guys, kain tayo. Good morning everyone. Anong oras na pala? Alas dose na rin pala. So yun guys, uh, excuse me. Maraming maraming salamat. Bago tayo mag-start, kumain, dasal muna tayo. Ako'y nagpapasalamat sa iyo kung may kapal sa nakahapag sa aking harapan. Sana'y patuloy niyo po kaming gabayan sa aming buhay at nagpapasalamat po ako sa lahat ng mga biyayang ipinagkakaloob niyo sa amin, sa akin, at kahit na malungkot ang buhay, ay kaya natin yon. Ang importante, andyan po kayo para sa pagpatuloy ang aming mga kapalaran. So, ang aking kapalaran guys. So, Panginoon, maraming maraming salamat. Amen. Kain tayo guys. Ang ulam natin ay uh, okra. Ayan, okra. Yung okra na yan ay tanim ko yan guys. Nag-harvest ako kanina. So, uh, tapos meron tayong tatlong embutido. Tapos meron tayong kapirasong manok. Tapos siyempre guys, di mawawala yung sili. So, dalawa yung sili. Ayan. Yan guys, tanim ko na yung mga yan. Tapos meron tayong sibuyas. Sibuyas at asin. Yung sibuyas guys, na sariwa, katulad ko, may nagpayo sa akin na kailangan araw-araw nakakaubos ako ng isang sibuyas. Ganito lang kalaki, okay na. Kasi ang sibuyas pala, gamot din yan, mga under, ano rin yan ng mga pampa, ano rin yung kalma ng mga kanser. So matanda na tayo guys, sixty-two na tayo. So kailangan po natin talaga yung mga herbal. Kasi po ako, uh, bihira po ako pa-doktor. Gawa ng ang aking doktor ay yung pananalig sa Diyos. Bahala na po siya kung hanggang saan po ako. At ito nga pala, ang buhay ko ay nag-iisa na lang ako sa buhay, mga kasama ko dito, yung mga anak ko. So, malungkot, di ba? <laughs> So yun guys, sa una lang, masakit talaga yung mga nangyari sa buhay ko. Iwan ako ng asawa ko, iwan ako ng pamilya ko. Masakit nung una. Halos, halos hindi ko na makayanan. Pero yun pala guys, unang-una, kumapit ako sa Panginoon at lagi po akong nagdadasal at kinalimutan ko, unti-unti kong kinalimutan kung ano man yung mga pinagdadaanan ko. Tapos nag-move on po ako hanggang ngayon, na uh, ilang taon na.
Nasa ano na, nasa mahigit sampung taon na. So yun guys, uh, mahigit sampung taon na. Tiniis ko yun. Dahil parang siguro ko hindi ko pa naman nasasabi na hindi na ako mag-aasawa. So siguro ko may panahon tayo dyan at kung talagang bibigyan pa tayo ng Panginoon ng pagkakataon. So, malakas pa naman tayo guys, kaya pa natin magbuhay. So ang importante guys, yung mga pinagdadaanan natin sa mga bago pa lamang dyan na dumaan sa mga ganitong sistema, yung masakit na halos hindi makayanan, huwag po tayong uh, mag-isip lagi ng masama. Kailangan po natin mag-move on tayo sa buhay natin. Kaya sa una lang yan, makakaraos din ka, makakaraos ka rin guys. Yung mga, yung mga dumadaan pa lang sa yung mga pinagdaanan kong sistema ng buhay. So makakaraos ka din dyan guys. Pag nakaraos ka na, magiging masaya ka na sa isa at magiging matigas ka na. Tapos ano, ah, unang-una, kapit ka lang sa Panginoon at sigurado ko, number one, na hindi ka niya pababayaan. Marami akong pinagdaanan na malungkot na buhay guys, pero nagpapasalamat ako sa Panginoon dahil hanggang ngayon buhay pa rin ako. So, yun guys, sixty-two years old na yan si Larry. sixty-two years old na yan. Okay pa naman. Kaya pang magbuhay. Kaya pang <laughs> yun lang, pati tayo dyan. <laughs> So yun guys, nagpapasalamat tayo sa lahat ng mga biyayang pinagkakaloob sa atin. So yun guys, yung mga dumadaan ng ganong sistema, huwag po kayong masyadong, <coughs> huwag niyong isipin yung mga sabi, iniisip niyo na porket mag-isa na lang kayo ay wala na kayong patutunguhan. Huwag ganon. Uh, huwag natin ipasok sa isip natin yung laging magulo ang isipan. Kailangan natin mag-relax. Ako noon, wala akong mapagsumbungan kundi sarili ko. Kinimkim ko lahat yon, pero natiis ko guys. So dahil sa paniniwala ko sa Diyos, ay until now, buhay pa rin ako. At saka masaya ako na mag-isa. At natatakot na rin akong mag-asawa, pero hindi ko pa rin masabi na hindi na ako mag-aasawa. At alam kong may darating pa. May darating pa na ibibigay yun sa akin ng Diyos. So, salamat sa Panginoon. At salamat sa inyong mga unawa. At kung nagustuhan nyo ang, ang share ko na video na to, sa content na to, sa araw na itong address ng May, ay salamat. Sana huwag niyong hayaang malugmok tayo dun sa kasamaan. Kailangan po natin yung lagi tayong nasa condition, trabaho. Yan. Kaya ako, wala akong ginawa sa sarili ko. Pag nandito ako sa bahay lalo, puro trabaho yan guys. Hindi mo ako mapatulog kahit na ano. Pira na lang talaga kung masakit na masakit na yung katawan ko, tutulog ako guys. So yung guys, maraming maraming salamat. At huwag po natin kalimutan mag-subscribe kung bago ka pa lamang sa aking channel. Wala pong bayad. Mag-subscribe and like and comment. Wala pong problema sa mga kung ano man sasabihin nyo at sa mga doon sa mga basher natin. Kung meron mang sana maunawaan ninyo. So maraming maraming salamat guys. Ganyan lang talaga ang buhay. Ang buhay ay weather weather lang. Parang gulong yan. Habang gumugulong ang gulong ay darating ang araw. Wala ka man ngayon, bukas magkakaroon ka. Maniwala ka lang at manalig ka sa Diyos. At sa sarili mo, maging ano ka, maging proud ka sa sarili mo. At pakaingatan mo yung sarili mo. Matulog ka ng maaga, pagising, maligo, tapos mag-vlog ka na! <laughs> Seryoso.